At pagtibayin natin ang institusyong budong na siyang kakaibang pamamaraan natin ng kapayapaan dito. Natitiyak ko, mapapangaga ang araw ng ating kalayaan at kasarinlan dito sa Cordillera. Mabuhay ang imagsigan! Mabuhay! Mabuhay ang

Mga tiga Cordillera, kung ipagpapatuloy natin ang pagkakaisang ito at pagtibayin natin ang institusyon ng Budong na siyang ibang pamamaraan ng ating kapayapaan dito, ang nangyaring ito ngayon sa Sadanga ay ang magandang pakikitungo ng bagong hukbong bayan at ng mga mamamayan. Ito ay dahil sa pagkakaunawaan ng mga armado at ng mga masang katutubong kordilyera. At kung ipagpapatuloy natin ang pagkakaisang ito at pagtibayin natin ang institusyong budong na siyang kakaibang pamamaraan natin ng kapayapahan dito, natitiyak ko, mapapahaga ang araw ng ating kalayaan at kasarinlan dito sa kordilyera. Mabuhay ang imagsigan! Mabuhay! Ang Mabuhay yeah! Babuhay! Babuhay! Babuhay ang pabuhok mong kundilyara! Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay ang Partido Kuntunista ng Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay ang imagsika sa kundilyara! Yeah! Yeah! Mabuhay! Mabuhay yeah! ang mabuhos sa kundilyara! Mabuhay! Mga kaibigan, magkakaroon tayo ng tinatawag na People's Court upang dinggin at hatulan ang mga kaaway ng bayan at ng revolusyon. Ayon sa pagsisiyasat at ng korting ito, napatunayan na ang mga sumusunod ay mga kaaway ng bayan at nararapat lamang na hatulan ng kamatayan. kambo. Ka George. Gusto ko lang makatiyak. Na makatarungan at sa ikabubuti ng kilusan at himagsikan ang kalalabasan ng pulong na ito. Ngayon, tungkol dito sa mga pulis at PC na ito, Wala silang pinatay na kasama o masa na dapat nilang panagutan. Bukod dyan, kusa nilang isinuko ang kanilang mga armas. Ang naging kasalanan lang nila ay ang pagtatrabaho nila sa gobyerno. Ay, di <tod> ano naman sa palagay mo, ka, Ambo Ang dapat natin gawin. Mas mainam siguro, Ka George. Kung ipamumulat natin sa kanila ang layunin ng ating himagsikan. Okay, makikita ng buong sambayanan na makatao at marunong umunawa ang ating katarungan. Kung gayon, hindi na natin itutuloy ang hatol na kamatayan sa mga akusado. 最高